Lulutuin natin ngayon, buridibod. Ibig sabihin nito, lutong Ilocano. May kamote, sari-saring gulay, at syempre, ang pangpalasa natin, bagoong isda. So ito yung mga ihahanda ninyo. Yung ating kamote, kinubes na natin. So kung ano yung gusto nyong shape, pwede. Tapos, yung ating
Ampalaya.
ampalaya, pwedeng square, pwedeng cubes, pwedeng haba. Okay, ito yung ating ampalaya. At yung ating talong. Okay, yung ating talong, pwedeng square, pwedeng haba. Ang mga pangpalasa natin, paminta, tapos yung ating bagoong isda. At lalagyan natin siya ng dilis para may source of protein tayo. Mga pampalasa, itong ating luya at saka sibuyas. Ang pinakahuli, kung meron kayong talbos ng sili, talbos ng malunggay, so kung ano yung mga nasa likod bahay. Okay? Ang buridibod, lutong Ilocano yan. Magpapakulo tayo ng tubig. Ibig sabihin, yung kamote at sari-saring gulay, papakuluin natin lahat yan. Ang kaibahan lang niya dun sa luto natin na inabraw, mas masabaw kasi inabraw. Ito magiging malapot yung kanyang sabaw kasi nga meron tayong kamote. Pag kumukulo na yung inyong tubig, gaya niyan, inuna na natin yung pagpapakulo ng tubig, ilagay na natin yung ating luya. Ang luya, nagsisilbing pampalasa yan. So, pwedeng luya, pwedeng tanglad, kung ano man yung nasa likod bahay nyo. Wala kasi akong tanglad, kaya luya na muna yung ginamit ko. At yung ating sibuyas. Yan. So, pag kumukulo na, magkakalasa na siya, isabay na rin natin sa pagpapakulo yung kamote natin. Alam nyo ba itong ating kamote? Superfood ang tawag ko dito. Medium glycemic index, kung sasabihin natin, itong ating kamote, pero mayaman siya sa magnesium, calcium, phosphorus, folate, vitamin A, C, and E. Pero maganda siya sa tiyan kasi marami siyang fiber. Tapos meron pa siyang prebiotic. Siya yung nagsisilbing pagkain ng good bacteria para sa ating tiyan tsaka yung sa buong katawan natin. Maganda to sa immunity natin kasi meron siyang mga phytochemicals. So papakuluin natin. Kaya mapapansin nyo, yung sabi ko nga, pagkakaiba niya, mas lalapot siya. Kasi yung kamote nagpapalapot. Unlike yung niluto natin nung isang araw, yung inabraw, mas malabnaw yon, mas masabaw.
Tsaka nakita nyo, napakaganda ng kulay ng ating kamote. Mas matingkad yung kulay, mas maraming phytochemicals. Tapos maganda din nga siya sa inyong immunity dahil dun sa phytochemicals. Anti-cancer pa yan, yung ating kamote. Kasi maganda siya sa cancer sa breast, sa sikmura, tapos yung mga adenocarcinoma dun sa bituka, colon, dahil dun sa kanyang phytochemicals na taglay nung ating kamote. So, pwede nyo yang takpan. Ako lang para mas makita natin, ano. Tapos, maganda siya sa mata. Kasi, kita nyo, very yellow, very red-orange, hindi ba? Kaya maganda talaga sa ating mata. Lalo na yung mga dry eye syndrome, yung nanunuyo yung inyong mata, maganda ang kamote. Sa utak, maganda to sa memorya. So, sa ating mga seniors, sa pampagana <laughs> to ng ating utak. At saka sa mga nagpapaganda, maganda po ito sa kutis kasi may beta-carotene. Kasi ang ganda-ganda nga nung kulay niya. Sa mga may sakit na autoimmune, yung may problema sa heart, sa blood pressure, sa cholesterol, tsaka maganda siya sa lungs. Ang kamote maganda sa lungs. At sabi ko nga, medium glycemic index, pwede din dun sa may diabetes. So, pakuluin nyo lang. Kapag medyo malambot na yung inyong kamote, pwede na nating isabay yung ating mga pampalasa, katulad ng paminta. Yan, pwede nyo nang lagyan ng paminta. Tapos, pwede nyo na isabay sa pagpapakulo yung ating dilis. Ang maganda dito sa ating dilis, mayaman siya sa omega-3 fatty acid, tsaka mayaman sa protina, calcium, B12, selenium, iron, para sa buto, protina, tsaka calcium, utak, puso, kutis, kasi may omega-3 fatty acid siya. Tapos meron siyang vitamin B12. Antioxidant din ang selenium, tsaka maganda yan para sa ating tiyan, ang ating selenium. Yan. So, sama-sama lang siya sa pagpapakulo. Sabi ko nga, ang pagkakaiba ng buridibod, pwede mo siyang lagyan ng kamote na siyang magpapalapot. Tsaka, ang pampalasa natin, pwedeng iodized salt, pwede din ang bagoong isda. So, lagyan din natin siya mga isang kutsarang bagoong isda. Yan, kasi mas masabaw, so mas depende kung ano yung gusto nyo mga pangpaalat. Kung alamang naman yung nasa inyo, pwede din yon. So, salt, alamang, bagoong isda, dilis din naman ang bagoong isda. Tapos, itong ating mga... So, habang kumukulo siya, pinrepare na natin yung ating ampalaya, tsaka yung ating eggplant o yung talong. Okay? Itong eggplant, maganda kasi itong ating ampalaya at saka eggplant. Si ampalaya kasi, maganda siya. May beta-carotene ang ating ampalaya. Yan. Potassium, calcium, phosphorus, vitamin A and C. Tapos maganda siya. Marami siyang vitamin Bs. B1, 2, 3, 5, 6, 9. Lahat ng Bs na yon nandito sa ating ampalaya. May copper, may iron, may manganese, selenium. So maganda to sa diabetes, high blood, mataas na cholesterol, at saka kung gusto nyo ng weight management, kung medyo overweight kayo, tsaka sa mga anemic. Yung ating namang talong, yan, maganda tong ating talong kasi may potassium, may fiber ang ating talong, vitamin A and C. Tsaka di ba ang ganda ng kulay niya? Kaya meron din siyang mga polyphenols sa anti-cancer. Sa mga gustong pumayat o para mas ma-manage yung weight nila, weight management, maganda din ang talong kasi low calorie, maganda din sa ating heart, low glycemic index din siya, may antioxidant na tinatawag na nasunin. So, para sa utak din yon. So, ang ganda, di ba? So, pag lumambot na yung inyong kamote, yan. Ginawa ko maliliit para mabilis na siyang lumambot. Pero sa inyo, pwede nyo palambutin. Yung iba, para mas malapot yung sabaw nila, mas dinudurog yung kamote. Pero ako hindi ko na dinurog. Tsaka pwede nyo ring isama pa dito ha, yung mga ibang gulay tulad ng bunga ng malunggay, sitaw, tapos yung mga wing beans, yung kalamismis kung tawagin, pwede din yan. So ilalagay na natin yung ating talong. So sabay-sabay na silang papakuluan hanggang sa maluto. At yung iba pwede din maglagay ng kamatis. Yan. So yun yung mga pwede nating isubstitute o ilagay na mga gulay. At ang pinakahuli nga sa lahat, yung dahon ng malunggay natin. Any dahon ng malunggay, dahon ng ampalaya, dahong sili, kung ano man yung mga talbos nyo na nasa likod bahay. So sabi nga nila, yung mga kapatid nating Ilocano, very practical sila. Kung ano yung pwede nyong itanim dun sa likod bahay para laging merong kinukuhang mga bunga. Hindi ba? Likod bahay, meron kayong terrace, meron kayong mga nasirang palanggana dyan o kaya balde. Lagyan nyo lang yun ng lupa. Makakapagtanim na ngayon doon sa inyong terrace. So, pakuluin lang ito mabuti. Tapos, tikman nyo. At ang pinakahuli nga sa lahat, pagkaluto nito, eh yung ating mga talbos.
Yan, ganyan po ang magiging itsura ng ating finished product.
Wala nang asin.
Okay. Nilagyan na natin. Pwede, tinatanong ni Doc, ni Doc Willie, kung ano daw yung pampaalat. Pwedeng iodized salt. Kung ayaw nyo ng bagoong na isda, pwede din bagoong alamang. So, kung ano yung meron. So, yan. Eto. So, ang ending nito, lalagyan na natin ng ating mga talbos or dahon.
Ano?
Alam nyo, yung dahon ng malunggay, masarap din yun. So, pwedeng ilagay dito. So, pwede nga, sabi ko, sigarilyas, sitaw, yan yung mga pwede nyo pang ilagay. At higit sa lahat, itong dahon ng malunggay, yung bunga ng malunggay.
Ilang minutes bago maluto?
Usually, mga 10 to 15 minutes, puno na yan. Mas mabilis lang yung gawa natin kasi ginawa nating video. So, mapapansin nyo yung mga tinuturo ko sa inyo, itong mga susunod na pagluluto natin, eh puro gulay. Kasi baka marami <laughs> naman nagtuturo ng mga pork, ng mga beef. So, sa atin yung mga healthier kinds.